Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Angelo Pakapak, Lodi Najar Ray, Lodi Anisa Dico, Lodi Abdul Ariba, Lodi Bien Tyrone, Lodi Mons Sauer, Lodi Brian Barcos, Lodi Red Distro, Lodi Jessa Cabando, Lodi Ifinis Clips, Lodi MJ Nopma, Lodi Salak Muliloda. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-144 na kabanata, sa pagpapatuloy. Makikita ang mga gusaling ito. Noong nakita ng mga ito ang masasarap na pagkain na dala ni Ryo, halos hindi na nila mapigilan ang kanilang sarili sa pagtataka at paghanga. Ang bango ng pagkain ay agad na kumakalat sa paligid, at halatang nag-aantay ang bawat isa kung anong ulam o putahe ang kanilang matitikman. Na napasabi pa sila na wow! Ang galing! Ano to lahat? Sumagot si Ryo sa kanila na napalagay ng daliri sa ilalim ng ilong na ano? Ang ibig mong sabihin, dinala ko ito pagkatapos ng tanghalian. Habang binuksan ito ni Tito Jiang, sinabi niya na maganda naman, pero medyo kakaiba. Binigyan ka ba talaga nila ng baon? At kakain ka pa ba ulit pagkatapos mong ubusin ang pagkain mo doon? Tumawa naman si Hyorong na sinabi niya na pakibati naman siya. Kaibigan ko ito, si Ryu yon, malakas siyang kumain. Saka, bawat isa pa ay may kanya-kanyang pagkain para walang gulo, ang sipag nilang maghanda. Napahinga ng malalim si Ryo na sinabi niya na ha, anong masipag sila, hindi ko nga halos makakain ng marami kasi sobrang tipid nila. Hindi naman makapaniwala si Tito Jiang na sinabi na tipid, paano mo nagawa pang sabihin yan tungkol sa tatlong Heavenly Saints? Ano pa ang iba pang kakaibang ginawa mo roon? Sumagot si Ryo na hindi ako ang gumawa ng mga yon, alam mo. Isa sa kanila ang gustong tumaya sa akin kaya nakipag-away siya para pigilan akong kumain, habang ang isa naman ay sinira ang mga mangkok gamit ang kanyang fighting spirit sa gitna ng lahat. At naalala niya ang nangyari na sinabi niya habang mabilis na ginalaw niya ang kanyang kamay na may hawak na chopstick na sa huli. Ako na lang ang sumunod sa taya, na makikita na nanlaki ang mga mata ni Sword Saint Husaka nang makita niya ito. Na agad na pinigilan niya ang chopstick ni Ryo na may kasamang enerhiya. Bawat tusok sa pagkain ay hinaharang ni Sword Saint gamit ang kanyang chopstick, at ganoon din ang ginagawa ni Ryo sa kanya. Dahil sa lakas nila, ang pagkain ay nawasak, pati na rin ang mga pinaglalagyan nito. Bawat pinggan at mangkok ay basag o nagkalat, at ang mga sangkap ay nahulog sa mesa, na nagdulot ng kaunting gulo sa paligid. Ang simpleng pagkain na dapat ay maayos na naihain ay naging magulo at halo-halo, at halatang pareho silang sobrang determinadong pigilan ang isa't isa.
At isang piraso ng karne ang tumilapon sa ere, na napanganga si Ryo na sinabi pa niya na at nung halos makakain ko na ito, isang bagay ang mabilis na paparating dito ng bigla. Tumusok ito na dumaan sa harapan ni Ryo. Sinabi naman ni Sword Saint Moyong na nanalo ang maliit na Divine Saint sa taya. Itigil na natin ang pagkain dito. Na sinabi pa ni Ryo na ang lolo ni Wei, na may kamanghamanghang pagkakahawig kay Wei, ay nagpakita ng kakaibang pagkakatulad. Dagdag pa niya na makikita si Wei na napatungong pumikit na baka mas mabuti pang huwag na kumain para sa kalinisan, kasi kontaminado na ang pagkain at ang mesa. Napasabi si Tito Jiang na teka lang. Ang ibig mong sabihin, nakipagtaya ka sa Blade Saint at nanalo ka? Kahit na nakialam si Sword Saint at siya ang nagbigay sa'yo ng panalo. Sa puntong ito, bakit hindi mo na lang palitan ang nickname mo sa Lucky Gambling King? Na nakatingin lang ng tahimik si Hyorong sa kanya. At pagkatapos sinabi niya na hindi yan ang mahalaga ngayon, Jiang Hong. Ryu yon, ano ang napanalunan mo sa kamanghamanghang taya na yon? Huwag mong sabihin, pinagtayaan mo ang mga pagkain ito, di ba? Dagdag pa ni Tito Jiang na teka, nambiktima ka ba sa tatlong Heavenly Saints para sa pera? May kinuha si Ryo sa loob ng damit na masayang sinabi niya na walang ganoon. Ipinakita niya ang token na sinabi sa kanila na ang napanalunan ko ay mas mahalaga pa kaysa pera. Tinatawag ito ng mga tao na kalayaan. Nakangiti siya na sinabi pa na ngayon, sino ang gustong sumama sa akin pagkatapos nating kumain? Makikita ito na may nagsasalita na ang three token horses. Yumukong sinabi pa nito kay Sword Sovereign na oo. Sabi, agad na iniabot ni Principal Pang ang token sa opisyal na iyon pagkatapos tanungin siya ng Blade Saint. Tumugon ito na ganun ba? Dagdag pa nito na kahit na ipinagbabawal sa lahat na lumabas ng academy sa unang semester, hindi niya matiis iyon at gusto pa ring lumabas kahit ano paman, ha. Nakayuko ang ulo na sinabi pa nito na pagka umalis niya sa academy, magpapadala ako ng taong susunod sa kanya at imbestigahan siya ng lubusan. Sinabi sa kanya ni Sword Sovereign na ang batang iyon ay pambihira. Kaya huwag kayong gumawa ng sobra at mag-ingat ng husto. Sa ngayon, dapat lumabas na din ang mga yon. At pagkatapos sinabi ng prinsipal habang nakasuntok ang kamay sa kamao kasama ang maraming tao sa kanyang likuran na mag-ingat po kayo sa pagbiyahe. Mabilis na tumatakbo ang mga kabayo. Tumatawang sinabi naman ni Sword Saint Husakana ang tatlong Saints Martial Tournament ngayon ay talagang nakakatuwa, ha. Zhongqian, Oksong. Ngayong umalis na ang mga batang yon, tara, mag-enjoy tayo sa alak.
Napatingin ito kay Oksang Lee nang sabihin nito na ha. Tiyak, nakakatuwa yung pagkatalo mo nang wala man lang nakuhang kapalit mula sa paslit na yan. Hoy, kailan pa ba tumigil yang pagyayabang mo tungkol sa pagsukat mo sa panloob niyang lakas? Sumagot naman ito sa kanya na ha? Ang trabaho ko naman ay inisin siya, at si Zhong Qian ang dapat umunawa sa batang yon, di ba? Kung may sisihin, siya ang dapat sisihin. Tumugon naman ito na napatingin sa kanya na hindi naman sa wala tayong nakuha. Kahit papaano, naunawaan natin na di ito pareho. Hindi mo ba naramdaman yun? Naalala ito ni Sword Saint Husakha na sinabi na ngayon na iniisip ko. Nakaramdam nga ako ng katulad na hindi kaaya-ayang pakiramdam, pero paano ko ba ito ilalarawan? Ang aura na ibinuga ng batang iyon ngayong araw. Madilim siya, pero napakalinaw. Sa katunayan, ang kadiliman niya ay napakalalim at makapal. Tumingin sa gilid na sinabi ni Sword Saint Moyong na kung ang batang iyon ay disipulo niya, hindi iyon kailanman magiging malinaw. Sabi nga, ang kulay ng martial arts ay nagmumula sa iyong kalikasan, at ang martial arts na naabot ang sukdulan ay sa huli ay kumokontrol pati sa iyong ugali. Makikita si Sword Empress na si Oksang Lee na sumagot si Sword Saint Husek Ha na tama, pati ang kanyang kalikasan. Magkakahawig sila sa kayabangan at pagiging kakaiba, pero siya ay mas mapagmataas pa. Nakapikit pa niyang sinabi na sa kahit anong paraan, babantayan siya ng manugang ko at ng mga estudyante sa academy. Kaya kalimutan na natin ang mga komplikadong bagay at uminom na lang tayo. Gutom ka pa rin naman, di ba, Oksang? Sinabi naman sa kanya ni Sword Saint Moyong na sa tingin ko, malayo pa mula rito pabalik sa Sword Pavilion, kaya kumain muna tayo ng sabay bago tayo umalis, Oksang. Sabi pa nga, si Husik ang pinakamatityaga sa atin tatlo, kaya sisiyasatin niya ito ng lubusan. Halata lang yun sa paraan ng pagtuturo niya sa manugang niya. Huminga ng malalim si Sword Empress Oksang Lee na sinabi niya na nako. Pilyo kang tuso, huwag kang maglakas loob na sabihin ang taong pinakakumain ang magbabayad mamaya. Mabilis na tumakbo ang kabayo na sinabi pa niya na ang kumain ng pinakakaunti ngayon ang magbabayad ng pagkain. Tumugon ito sa kanya habang malayo na sila sakay ng kabayo na Oksang, parang hindi naman patas yan. Tumawa ng malakas si Sword Saint Moyong na sinabi niya na ang ganda niyan. Gusto ko yan. At lumipat ang eksena sa bahay na ito. Kumuha ng barbecue na sinabi nito na wow, ito ang unang beses kong kumain ng ganito sa kalsada. Dagdag pa ni Junho na lahat ng ito ay dahil kay Ryu yon. Tumawa si Hyorong na sinabi niya na oo. Akala ko makakalabas lang tayo tuwing Mid-Autumn Festival. Pero mukhang hindi ka naman nag-e-enjoy, Jiang Hong. Tumugon ito habang nakatingin sa gilid na medyo kabado lang ako, alam mo naman. Hindi ko alam kung ano ang binabalak ng alien na yun na iniwan tayo rito. Sinabi sa kanya ni Hyorong na kung nakita mo siyang may dalang Malaking bag ng pera, hindi kaya pumunta siya sa bangko? May lugar naman sa academy para itago ang pera, pero dahil si Ryu yun, siguradong gusto niyang i-invest yon. Tumugon sa kanya si Tito Jiang na sa tingin ko, hindi lang naman yun ang dahilan. Makikita ang Southern Fortune Bank, na may nagsasalita sa loob nito na maraming salamat po sa paggamit ng aming serbisyo. Tumugon siya na oo, pakialagaan niyo po ako mula ngayon. Kung ganun, paumanhin muna, may iba pa akong kailangang asikasuhin. Sumisipol siya habang papaalis na yumuko ang tao ng bangko na sinabi sa kanya na syempre. Bilang ganti sa tiwalang ibinigay niyo sa amin, gagawin namin ang lahat para mapalago ang inyong investment. Mag-ingat po kayo sa pagbabalik. Nakatingin si Ryo dito na sinabi niya sa kanyang sarili na maganda rito dahil malapit lang sa bagong bukas na bangko. Dapat ko kayang dumaan sandali. Pumasok siya dito na isang boses ang nagsalita na ni kalahating taon nga ay hindi pa ang lumipas, at nandito ka na ulit. Sinabi ni Ryo na matagal na rin, di ba? Wala ka bang narinig na balita? Tumugon ito sa kanya na kasi kakaunti lang ang ibinigay mong pahiwatig. Kaya hindi madali, pero para sa dakilang mandirigmang si Yomdo, nagsisikap akong imbestigahan ito. Kapag may nakuha akong bakas, agad ko itong ipapaalam sa iyo. Sinabi sa kanya ni Ryo na kung ganun, pagkatanggap mo ng balita, pakihatid agad ito kay Elder Yomdo sa Heavenly Martial Academy. Kung magpapadala ka ng mensaheng may nakasulat na, ang kuko ay nagsasabing kuko kuko, pupunta kami agad para bumisita. Sumapit na ang gabi, at madaling sumapit ang umaga na isang mensaherong ibon ang papalapit sa gusali. Dumapo ito sa kamay ng isang tao. Binaso ito ni Yeren ng tahimik. Lumabas si Doc Go na sinabi sa kanya na may nangyari ba? Parang seryoso kayata. Lumingon sa kanya si Yeren na sinabi na nagpadala sa akin ng liham ang ama ko. Malapit na raw ang kanyang kaarawan. Ngayong taon, inilipat daw ang petsa ng pagsusulit sa academy. At tatapat ito pagkatapos ng kanyang kaarawan, kaya gusto niyang pumunta ako matapos kong tapusin ang exam. Nagulat si Doc Go na sinabi niya na ano? Sinabi niya talaga yun? Hindi ka ba niya pinapapunta agad? Makikita ang mata niyang sinabi na oo. Hanggang ngayon, hindi pa talaga nangyari ito kailanman. Hawaka ang sulat na sinabi pa niya na kailangan ko siyang puntahan ngayon. Baka may hindi magandang nangyari. At dito na po nagtatapos ang ika-144 na kabanata.
Ika-145 Kabanata, sa pagpapatuloy. Sinabi ni Yeren hawak ang sulat na kailangan ko siyang puntahan ngayon. Dagdag pa niya na may masamang nangyari siguro. Makikita ang lawin ni Ryo na pinagpapawisan na sinabi niya na oo. Bumalik ka lang dala pa rin ang sulat na pinadala ko sa'yo ha. Dagdag pa ni Ryo na napahinga ng malalim na kung wala si Lady na sa kwarto niya, dapat nilipad mo na buong academy para hanapin siya. Pero hindi mo man lang naisip yun, ha? Matagal na rin. Ano, gusto mo bang mag-special training tayo ngayon? Nataranta ang ibon na napahuni ng takot. Sinabi ni Ryo dito na ha, marunong ka nang sumagot ngayon, ano? Pumagaspas ng todo ang pakpak ng lawin na may gustong sabihin sa kanya. At pagkatapos ng hindi siya maintindihan ni Ryo lumipad ito papunta sa loob. Na pinagtatakahan niya, at ito ay umikot sa itaas ni Moyong Wi na pinagmamasdan niya. Bumaba sa sahig ang lawin na kunyaring tumanaw sa malayo na sinabi ni Ryo na ano ang sinusubukan mong sabihin. Muli na naman itong umikot habang humihiyaw. Napahawak naman sa baba si Ryo na sinabi niya na nakikita ko, gusto mong gumulong ng kasing bilis ng kaya mo. May nakasalubong na kilay si Moyong Wi na hindi na nakatiis na sinabi niya na hindi yan ang ibig niyang sabihin. Siguro sinusubukan niyang sabihin na nagawa na niya ang kanyang tungkulin. Nakalipad na siya sa maraming lugar para subukan at hanapin ang taong pagbibigyan ng mensahe mo, ngunit hindi niya ito nakita at tila napilitan siyang bumalik matapos dumaan sa maraming panganib at hadlang. Namang-iyak-ngiyak naman ang lawin na napapikit sa kanyang isip ng tompak ang sinabi ni Moyong Wi na gusto niyang iparating kay Ryu. Na pinagmamasdan lang siya nito. Lumingon siya kay Moyong Wi na sinabi na ano ba ang napakahirap sa pagsilip lang sa paligid ng akademya. Hindi ba't ginawa-gawa mo lang yun para kumampi sa kanya? Nakapikit na sinabi sa kanya ni Moyong Wi na hindi lang ako pumili ng pagkolekta at paggamit ng impormasyon ng Miriam bilang aking piling asignatura, kundi sinsero ko ring pinag-aralan ang Kabanata 7, pag-unawa sa mga kalapati na tagapagdala ng mensahe, pero sa kabila ng lahat ng yon, hindi ko pa rin gusto ang mga ibon na hindi kayang pigilan ang pagdumi. Dagdag pa niya na ngayong nakuha mo na ang impormasyon na kailangan mo, umaasa ako na mabilis mo na itong pakakawalan o hahayaan mo na itong umalis ng walang pag-aalinlangan. Napaisip si Ryo habang ang lawin ay dahan-daang naglalakad na pinagpapawisan. Na sinabi pa niya na kaya, totoo bang wala talaga sa akademya si Binibining na? At pagkatapos makikita ang gusaling ito na may napasigaw na ano, masayang sinabi pa ng Alliance leader na nandito si Yeren. Sinabihan ko na siyang huwag pumunta, pero siguro sobra niya akong na-miss ano. Sinabi nitong nakatungo na oo. Tila ganoon nga, subalit sa pagkakatanda ko ay sinabi ninyo na magkakaproblema kayo kung darating si Binibini, Patriarka.
Kaya ano ang dapat nating gawin ngayong nakapasok na siya sa entrada ng mansiyon at papunta na rito? Napasalubong ng kilay ang leader ng alyansa na sinabi niya na nalintikan na. Totoo nga yan, dagdag pa niya sa isip na nakupo. Dahil malapit na sanang kumuha ng pagsusulit si Yeren, sadyang ipinagpaliban ko yun dahil natatakot akong mapilitan akong ipaalam sa kanya ang balita tungkol sa batang iyon nang walang sapat na paghahanda. Dagdag pa niya sa isip na sinasabi nila na maaari mong pigilan ng Dragon Eyes, na tumatagos sa isip ng mga tao kung patitibayin mo ang iyong isip ng isang inner key na mas mataas na kalidad kumpara kay Yeren. Napahawak ito sa ulo na sinabi pa niya sa kanyang sarili na ngunit hindi ba't posible lang yan kung isa ka sa tatlong Heavenly Saints? Dahil tanging isang taong walang dugo o luha lang ang kayang isara ang puso niya sa harap ng ating kaibig-ibig na si Yeren. Hindi kailanman nagawa yan, maging ako o ang asawa ko. Sinabi pa sa kanya ng matanda na malapit nang dumating si Binibini. Dapat ba akong hamarang sa kanya? Siguro maaari kong payuhan si Binibini na bumalik sa akademya at mag-focus na lang sa kanyang pag-aaral. Agad na lumingon ang Alliance leader na sinabi niya na ano, papunta na rito ang anak ko, paano mo nasabing ganyan? Ako na ang bahala rito, kaya sige na't pumunta ka na at maghanda ng pagkain para sa akin. Dagdag pa niya sa isip na oo, aayusin ko na ang aking pag-iisip at magtitiis na lang ako sa loob ng ilang araw. Pumikit pa niyang sinabi sa isip na naglabas ng enerhiya na pinakiramdaman ang pinto na ako ay isang malamig at walang pusong ama, kahit na makita ko ang aking kaibig-ibig na anak, hindi ako magpapatinag. Dagdag pa niya habang bumukas ang pintuan na napamulat ng mata na hinding-hindi ko bubuksan ang aking puso sa loob ng susunod na 2 araw. Na sinabi ng tagabantay sa pinto na Young Miz. Hindi ako makapaniwalang nandito ka na kaagad. Sinabi ni Yeren habang may dalang supot ng tela na nakabalik na ako, ama. Masayang lumingon ang Alliance leader na sinabi niya na nakabalik ka na. Aming mahal na anak, nakangiting tumugon si Yeren sa kanya na ako ay natutuwa. Nakabalik na ako, ama. Pagkatapos matanggap ang inyong sulat, naisip ko kaagad na may nangyaring masama sa bahay. Biglang nagtataka siya nang mabasa niya ang nasa isip ng kanyang ama. Na ito ay ikinalaki ng kanyang mga mata. Mula sa silid na ito isang boses ang mapapakinggan na sinasabi na seryoso, sigurado naman akong malalaman din yan ni Yeren kahit paano, kaya bakit mo gagawin ang isang bagay na ganyan? Dagdag pa ng ina ni Yeren sa kanyang asawa na malapit na ang kanyang pagsusulit. Isipin mo na lang kung gaano magagalit si Yeren, at dapat mong malaman na pinalalampas lang kita dahil sa makalawa ay kaarawan mo na. Nakahawak sa noo ang kamay ng Alliance leader na nakatungong sinabi na salamat. Kung alam ko lang na mangyayari ito, hindi ko na sana sinimulan ang investigasyon. Sinabi pa ng ina ni Yeren na walang masama sa investigasyon, ang tiyempo ang naging problema, lalo na kung ang batang babaeng iyon ay lamaking masama o mapanganib.
Sinabi pa niya habang makikita ang mata na basahin sana ni Yeren ang ulat at tatanggapin niya ito bilang isang katotohanan tulad ngayon, subalit, isipin mong patay na pala ang batang yon. Dagdag pa niya habang mabilis na tumatakbo ang kabayo sakay si Yeren at ang mga alalay niya na umaasa lang ako na hindi masyadong masisira ang puso ng ating anak dahil sa katotohanan yon. Na makikita si Yeren na mabilis na bumalik sa academy. Makikita ang pader ng academy. Habang mabilis namang tumatakbo si Yeren papunta dito. Patuloy sa pagtakbo si Yeren sa madamong lupa, ramdam sa bawat hakbang niya ang pagmamadali. Humahampas sa kanyang binti ang mga matataas na damo habang ang malamig na hangin ng dapit hapon ay dumadampi sa kanyang pisngi. Bawat paghinga niya ay mabigat, ngunit hindi siya tumigil. At nang mapansin siya ni Ryu agad na sinabi na oh, hello, binibining na. Ang bilis mong tumakbo, hinahanap mo ba ako? Itinaas niya ang belo na sinabi niya na oo. Dagdag pa niya sa kanya na mayroon akong isang bagay na nais itanong, Opisyal Biruyon. Hindi, Young Master Biruyon, alam kong wala kang obligasyong sagutin ang tanong ko, subalit, gusto ko pa ring magtanong. Nagtatakang napatingin naman sa kanya ng seryoso si Ryu. Sinabi sa kanya ni Yeren na ang kanta na tinugtog mo noong final match ng Divine Battle noong isang araw. Biglang napahinto siya na sinabi sa isip habang naiisip si Yonbi na teka, kailangan kong mag-ingat. Ang taong ito at si Yonbi, hindi nila kinilala ang isa't isa. Kung magmamadali ako, baka mawala ko ang isang pahiwatig. Napahawak siya sa damit na sinabi pa niya sa isip na ano ba talaga ang kinatatakutan ko? Natatakot ba akong mawala ang pahiwatig dahil sa pagmamadali kong magtanong? O natatakot akong marinig ang isang bagay na ayokong marinig mula sa kanya? Naalala ang nabasa niya sa isip ng kanyang ama na sinabi na nakaramdam din ako ng matinding lungkot. Nang makita nila ang mga labi ng batang inilibing doon. Parang kamamatay lang niya hindi nagtagal matapos tayong umalis. Nanginginig ang kamay niyang nakahawak sa damit na sinabi pa niya sa isip na hindi, ama. Hindi ko maipaliwanag pero nararamdaman ko. Siguradong nagtatago si Yonbi kung saan, at ang pahiwatig tungkol sa kanya. Sinabi ni Ryo sa kanya na agad na napataas si Yeren ng ulo na ano naman ang tungkol sa kantang yon. Nilapitan siya ni Ryo na sinabi na habang pinapakinggan kita, lalo lang akong nagiging curious. Mahalagang alaala sa akin ang kantang yon. May mali ba sa kantang yon? Hinawakan ni Yeren ang kanyang espada, na agad niyang winasiwas ito kay Ryo, na sinabi niya na mas mabagal pa ngayon ah. Siguro marami kang iniisip, tama ba? Sinabi ni Yeren sa kanya habang naiisip si Yonbi na maaari ko bang malaman kung anong uri ng mga mahalagang alaala ang mayroon ka sa kantang yon.
At kung anong klaseng tao ang may kaugnayan dito. Seryosong napatingin ng tahimik si Ryo sa kanya. At pagkatapos sinabi niya na kung kanta lang naman ang pag-uusapan, maaari kitang tugtugan ito kahit gaano mo pa kagustuhin. Pero kung tungkol sa alaala na yon, medyo mahirap yon dahil kailangan ko munang humingi ng pahintulot. Tumugon si Yeren sa kanya na ang pahintulot na yon, makukuha mo ba? Tumugon sa kanya si Ryo na hindi ko alam. Kailangan ko munang tanungin ang taong yon kapag natagpuan ko na siya. Dagdag pa niya na ngunit, ano ba ang ibig sabihin ng kantang yon para sa inyo, binibining na? At dito na po nagtatapos ang ika-145 kabanata.